At ito na nga mary magluto na tayo ng kainunat kung tawagin sa Bicol. At ayan na nga hinugasan ko ng ating mga stingray kung tawagin. At ayan nilagyan ko na ng asin at saka tubig para ating pakuluan para maalis yung langsa. Inilagyan ko din nga ng uh, paminta at saka ng uh, luya. Ayan siya. At ngayon nga maghihiwa tayo ng mga luya upang ito ay ating ipanggisa sa ating pagi. Nakakain na ba kayo nito mga mare? Ito ay napakasarap at isang espesyal uh, Galing sa Bicol At ayan na nga, meron na tayo yung sibuyas At mga hiniwang maliliit na sili At ito na nga, tapos na natin pakuluan Mga mari, at ayan na Atin ang hihimay-himayin Kung sa Tagalog ay hihimay-himay nga naman Kinunat ko sa Bicol At ito na nga, tayo naman ay magkakayod na ng nyug Nakabila ko ng nyug dito sa Australia At ayan atin ang kinayod At ito na atin ang pipigain Pero hindi siya mga mari masyadong ma agata uh, kagaya sa atin ma maganda ang pakagataan ng nyo dito ay hindi kaya naman ayan na ginisagisa na, na natin ang luya bawang sibuyas ayan na kailangan lumabas sa kanilang mga aroma at ito na nga nilagay na natin ang ating mga hinimay na uh, pagi at ayan gisagisahin natin halo halo muna natin at pagkatapos natin siyang mahalo lagyan na natin ng mga pampalasa ayan yung paminta at saka ng asin Ayan, halu-haluin natin ulit. At ilagay na natin yung kinayod natin at pinigang uh, gata. At nilagyan din natin ng buong sili at mga sili upang ito ay medyo maanghang at napakasarap. At ayan na nga dinagdaga ko ng isang latang kakang uh, kakanggata na nasa lata at nilagyan din natin ng seasoning. Ang palasa at ito na ang ating pampasarap na gulay. Yan ay malunggay. Ayan, nilagay na natin. Napakadali lang itong lutuin. At lalagyan din natin ng suka. At ayan, ayan. Luto na yan. Ready to eat na. At ito na. Kain na tayo.